Kamusta mga ka-full court? Tila hindi pa tapos ang kalbaryo ng Los Angeles Lakers ngayong season dahil patuloy na lumalabo ang kanilang chances sa playoffs matapos muling magtamo ng injury si LeBron James. Sa kasalukuyan, ang Lakers ay nasa medyo alanganin na posisyon dahil sa Western Conference standings at maaaring malagay sa mas matinding peligro sa mga susunod nilang laban. Sa isang matapang na pahayag, sinabi ni Charles Barkley na wala na umanong pag-asa ang Lakers na makapasok sa Western Conference Finals, lalo na kung patuloy na magiging inconsistent ang kanilang performance at kung hindi makakabalik agad si LeBron sa kanyang isandaang porsyento na kondisyon. Ayon kay Barkley, kahit bumalik pa si LeBron, mukhang malayo pa rin ang mararating ng Lakers dahil tila hindi raw sapat ang kanilang lineup para makipagsabayan sa mga powerhouse teams sa West. Idinagdag pa niya na ang kakulangan ng depth, pagiging injury-prone ng kanilang key players, at kawalan ng defensive identity ay magiging malaking hadlang sa kanilang playoff push. At kung titignan natin ang kanilang paparating na mga laban, mukhang may basehan ang sinabi ni Barkley dahil sasalang ang Lakers sa isang mabigat na stretch ng kanilang schedule na maaaring magdedesisyon kung babagsak pa sila sa playoffs o hindi. Sa ikalabintatlo ng Marso, makakaharap nila ang Milwaukee Bucks na pinangungunahan ni Giannis Antetokounmpo, isang dominanteng scorer at defensive force na kayang magdala ng kanyang koponan sa panalo. Para sa Lakers, mahalaga na makahanap sila ng paraan upang limitahan si Giannis habang umaasa na mabubuhat ni Luka Doncic, Austin Reaves, at iba pang key players sa opensa. Kasunod nito ay isang back-to-back game kontra Denver Nuggets sa ikalabing apat ng Marso. Maliban kay Nikola Jokic na kilala sa kanyang elite playmaking at scoring ability, magiging dagdag na hamon din para sa Lakers ang altitude factor sa Denver, isang bagay na madalas makaapekto sa mga visiting teams na hindi sanay sa ganitong kondisyon. Sa ganitong sitwasyon, mahalaga para sa Lakers na mapanatili ang kanilang energy management at rotation upang makipagsabayan sa tempo ng Nuggets. Pagbalik sa kanilang home court, haharapin naman nila ang Phoenix Suns sa ikalabing-anim ng Marso, kung saan kailangang mag-focus ang Lakers sa perimeter defense para mapigilan ang deadly scoring duo nina Kevin Durant at Devin Booker. Alam naman natin na kayang mag-init ng dalawang ito sa anumang oras, kaya kailangang maging handa ang Lakers sa kanilang offensive onslaught. Sa ikalabimpito ng Marso, isang araw matapos ang laban sa Suns, makakaharap naman ng Lakers ang San Antonio Spurs na kasalukuyang nasa rebuilding phase. Gayunpaman, hindi dapat maliitin ng Lakers ang koponang ito dahil nandyan si Stephon Castle, isang batang manlalaro na kayang baguhin ang takbo ng laro gamit ang kanyang elite shooting at versatility sa opensa. Matapos nito, babalik muli ang Lakers sa kanilang home court para sa rematch kontra Denver Nuggets sa ikalabinsyam ng Marso. Mahalagang makita natin kung anong adjustments ang gagawin ng Lakers mula sa kanilang unang pagkikita para magkaroon sila ng mas magandang tsansa na makuha ang panalo sa pagkakataong ito.
Sumunod naman ay isa pang crucial na laban kontra Milwaukee Bucks sa ikadalawampu ng Marso, kung saan kailangang matutunan ng Lakers mula sa kanilang mga pagkakamali sa unang matchup upang makahanap ng mas epektibong defensive strategy laban kay Giannis at sa matibay na frontcourt ng Bucks. Sa huling bahagi ng kanilang stretch na ito, makakalaban naman nila ang Chicago Bulls sa ikadalawamput dalawa ng Marso. Bagamat wala na si Zach LaVine na ngayon ay nasa Sacramento Kings na, hindi pa rin dapat maging kampante ang Lakers dahil may ilang mga players pa rin ang Bulls na kayang mag-step up at magbigay ng biglang pag-atake. Sa isang schedule na puno ng mabibigat na kalaban, magiging napakahalaga para sa Lakers na maglaro ng may disiplina, intensity, at consistency. Kung titignan natin ang sitwasyon ng Lakers, malinaw na magiging malaking pagsubok ang mga paparating na laro, lalo na kung magpapatuloy ang kanilang struggle sa depensa at sa kanilang bench production. Kung hindi sila makakahanap ng paraan upang makuha ang panalo sa karamihan ng kanilang mga laban sa stretch na ito, maaaring magkatotoo ang sinabi ni Charles Barkley na maaaring malagay sa alanganin ang Lakers. Ngunit kung makakahanap sila ng tamang formula para makalusot sa mabigat na schedule na ito, posibleng patunayan nila na mali si Barkley at mapanatili ang kanilang playoff hopes. Ano sa tingin ninyo, mga ka-full court? May pag-asa pa bang makalusot ang Lakers sa mga mabibigat na laban na ito? Sa tingin nyo ba ay tama ang pahayag ni Charles Barkley na wala ng pag-asa ang Lakers sa playoffs? E-comment nyo na sa ibaba ang inyong mga opinion at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang mainit na balita at analysis tungkol sa Los Angeles Lakers. Kita-kits sa susunod na video.